Panayam natin ang kapitan ng Batong Buhay ng Sablayan.
Interview ako ni Rod Agas.
Alam po ba ninyo, nitong nakalipas na araw, may 67th founding anniversary na ginanap ang Batong Buhay Sablayan. At ngayon lamang po ako nakakita na sa kasalang barangay na ginawa ay napakaraming litsong baboy at baka ang inihanda ng mamamayan ng Batong Buhay sa pangunguna ni Kapitan Alex Conde para pagsalu-saluhan ng kanyang mga kabarangay. Kapiling na po natin ngayon sa linya ng komunikasyon, Kapitan Alex Conde, magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir.
At una po ay congratulations dahil sa matagumpay ninyo na pagdaraos ng inyong 67th founding anniversary, Kapitan Conde. Hello, Kap?
Hello po.
Aya.
Salamat po.
Well, nakakatuwa kasi ibang klase yung nakita naming nililitsyon na mga baboy diyan po sa barangay compound ninyo. Bakit po ninyo naisipan na talagang pagandahin ang pagsasama-sama ng inyong mamamayan at wala akong nakitang ganitong klaseng barangay na naghanda para sa kasalang barangay at sa kanyang mamamayan? Kwentuhan mo naman kami, Kap, ano ang naglarong ideya sa inyo para gawin ang isang napakasaya at napakasarap na pagtitipon ng mga tao?
Ganito po kasi yon. Gawa ng aking mga konsehal, iniisip na ano kaya kung gawin natin ang kasalang barangay para yung sagutin natin lahat ang mga handa ng kaya yon libreng kasal ho ang ginawa namin.
Aha.
Inaalam namin po sa punong bayan na baka pwedeng ganapin naman sa amin yung kasalang barangay para yung ihanda man namin, eh, mapapakinabangan talaga ng tao at nakatulong kami dun sa mga matatanda nang hindi pa nagpakasal. Yan po yung naging target ng konseho na gano'n ang gawin. Kaya yun ay napagkaisahan namin na eh, maayos naman ang sama namin sa mga konsehal. Yun ay sadyang pinaghanda na rin namin yung mga pagkakataon na ang lahat ng ninong, mga kamag-anak ay pinapunta na rin namin at huwag na nga sila maghanda at sinagot na ng barangay yung libreng pagkain. Ho.
Wow. Ilan ang kinasal, Kapitan, na nung Foundation Day ninyo, Foundation Day sa barangay? Ilang couple po?
36 pares po, ma'am. 36.
36? Abay, papaano ho ninyo nakumbinsi na talaga ito parang kasalang bayan na, ano ho? Eh sa inyo ay barangay laang pero naka 36 na couple kayo. Papaano nyo po sila nakumbinsi o kayo ang kinumbinsi nila na talagang gawin ang kasalang barangay, Kapitan Conde?
Kaya pong inikot ng mga konsehal ko sa bawat zona kung sinong may gustong magpakasal at sinabi din namin na wala na kayong gagastusin at sagot na namin yung panghanda. Ganun po ang nangyari.
Aba.
Oo.
Ilang araw din ang naging preparasyon, Kapitan Conde?
Ano lang, oh, mga 1 week lang din naman. O, konti lang.
At ilang baboy po ang inyong nilitsyon? At may baka daw ho na nababanggit. Kapitan, konting kwento naman.
Bali, walong litson, oh, isang baka, tapos tatlong baboy, bago dalawang kambing.
<laughs> At volunteer na rin po yung mga kababayan nating naglitsyon. Parang sa picture na nakikita namin, parang sa barangay hall yata ito ng Batong Buhay, Kapitan?
Opo, opo. At saka yung mga katutubo ang isang malaking tinulong din sa amin, nakatulong namin din sa paglilitsyon. Sapagkat ang pares ng katutubo ay 26 pares, ang Tagalog ay 10.
Oh.
Kaya maraming mga katutubo talaga rin ang nasiyahan sapagkat siyempre wala namang kakayanan gumastos maghanda.
Oho.
Sila ang mas marami yung kinasal doon sa kasalang barangay.
Ginawa niyo ito sa Barangay Gymnasium, Kapitan?
Opo, opo.
Eh, ilang tao ang dumagsa doon, pati ninong at ninang, kamag-anak, kapamilya, ilan po ang napakain ninyo nung araw na yon?
Estimate po siguro namin mga kulang 2,000 tao ang aming napakain.
2,000! <laughs> Grabe, Kap. At ano ang feedback nila? Ano ang naririnig mo sa pagkatapos ng kasiyahan, ng kainan, ng kasalan, eh, ano ang narinig mo na appreciation ng mga kabarangay mo, Kapitan?
Malaking pasalamat po nila sapagkat kahit papaano, eh, sila ay natupad yung pangarap nilang makapagpakasal ng walang gastos.
Oho. At masarap pa ang handa, Kapitan.
Oo.
<laughs> Ay sa hindi naman ho ba kinulang yung mga hinanda ninyo or sakto lamang?
Sakto lamang po, pero labis pa rin ng konti.
Talaga, wala hong nagsyaron?
Wala, oo, wala naman.
<laughs> Kapitan, first time po ba ninyo na maging punong barangay ng Batong Buhay?
Bali po, limang beses ako nagkapitan, graduate ako, tapos pangalawang balik ko ngayon, oh, may isa pa akong term kung sakali.
Kaya pala ho hindi kayo nawawala sa public service dahil sa tatak ng serbisyong pinapakita ninyo. Kap, pwede mo bang kwento nyo naman sa amin, ano ho? Alam kong hindi masyadong nafo-focus ng local media ang katulad ng Batong Buhay, ano ho? Pero ako, dumadaan ako diyan, nagugulat ako. Dati kasi, nung ako'y bokal, dumadaan ako shortcut, ang kalsada hindi ko maitsurahan. Pero ngayon, naliligaw ako sa dami at lapad ng kalsada. Eh, nasaan nga po ba ang Batong Buhay at ano na po ang itsura ng Batong Buhay, Sablayan, Kapitan Conde?
Bali po, nung mga nakaraan, talaga medyo may kahirapan ang kalsada. Pero sa tulong po ng panahon ng Cong Nene ay napasimento, nagkaroon ng tulay, hanggang sa kasalukuyan po ay maayos na ang kalsada at konkreto simula Yapang to barangay proper.
Oho, bali iyan po ang pinaka-shortcut, ano ho? Kung hindi Kung minsan kasi ayaw magpadaan doon sa kolonya.
Shortcut, oo.
Ay kung minsan malayo naman doon sa poblasyon, kayo yung pinakagitnang daan papunta sa norte.
Opo, opo.
Oho.
Bali, shortcutan kami, oo.
Almost lahat ho ba ng kalsada natin pave, yari na, simentado na, Kapitan Conde?
Bali po yung National Road na shortcut nga. Kasi itong Yapang to lulusot ng barangay proper is National Road. Concrete na ho halos lahat. Sa kasalukuyan ginagawa na rin yung tulay dito sa pagitan ng Colonia at ng Batong Buhay.
Oho, at saka malalapad po ang cut ng mga lupa dyan, ng mga residential, ano? And even ang barangay hall, pwede nyo po bang i-describe ano po yung ini-enjoy ng kabarangay ninyo when it comes sa cut ng mga lupa na meron sila?
Bali po kasi nung nakaraan, mayroon kaming barrio site kasi siya talaga yung barangay, ano, site ng Barangay Batong Buhay. Siya, bali last term ko, eh, sadyang yung po 30 hectares, eh, pinamigay namin sa tao para magkaroon ng titulo ng tig 600 square meter. Kaya sila ay may kanya-kanyang titulo. Sapagkat ang barangay proper po ay sakop ng Leviste Estate Hacienda, kaya naisip namin na ipamigay sa mga kababayan namin para magkaroon sila ng sariling lupa na talagang titulado para sa kanila.
Ilan ang nakinabang o naging benepisyaryo ng lupang pinamahagi ninyo, Kapitan, na inyo pong nababanggit?
Mahigit 400 na tao po ang nakinabang.
Grabe, Kap. Kaya masasabi mo na sa mapa ng Sablayan, isa na sa nangunguna ngayon ang Batong Buhay.
Medyo ano naman ho, hindi rin nahuli. Kahit papaano eh, hindi naman nahuli sa lahat ng barangay.
At ang lugar ninyo, naririnig kasi Arellano, Yapang, Batong Buhay. Ito ba iisang lugar lamang na tinutukoy, Kapitan Conde?
Malalayo po ang aking sityo. Ang Palbong ay mga 13 kilometers sa barangay proper. Ang Kulasisi mga 15, ang Marabong siguro mga 10, ang Yapang ay mga 10 kilometers.
Ang lapad.
Medyo parang sobrang laki nga ho at parang tatlong barangay ang aking hawak.
Kung sa palaparan, katulad ng Ligaya at ng Batong Buhay, ano ho ang mas malaki, Kapitan Conde?
Ay, kung sa tingin ko, ang Ligaya mas madaling patakbuhin dahil isang buo lang, hindi katulad ng amin na layo-layo. Kilometro ang pinag-uusapan bago marating yung aking sityo. Medyo mas mahirap patakbuhin, no?
Oho. At diyan daw po makikita yung isang magandang lawa na may masasarap na isdang plapla at tilapia. Anong lawa ito, Kapitan?
Sa Marabong Yapang Lake.
Sa Marabong Yapang Lake. Ito ba nitong nakalipas na El Niño, hindi kayo natuyuan ng tubig? Nagkaroon pa rin ba ng magandang tubig dyan at buhay pa rin yung industriya ng plapla at saka ng tilapia natin, Kapitan Conde?
Hindi po, sa lahat ng lawa ay yung amin ang hindi naiga sapagkat medyo malalim, halos isang kawayan ang lalim ng sukat ng tubig.
Grabe, no? At sabi sa akin ng mga taga-DENR na aking nakapanayam noon, ang tilapia nyo daw ang pinakamasarap sa lahat. Ito ba
Oo, kasi ano siya, hindi siya pinapakain ng mga feeds, yung natural talaga ang ano. Tsaka malalaki ang gurami, tilapia, malalaki rin, no?
Oho. Eh, dyan ba nagiging source of livelihood din ho ba yan? Nakakapagbenta ho ba yung mga kabarangay ninyo ng kanilang mga aning isda? Pasensya ho, na-cut at nasa ere na po uli tayo. Kap, nakakapagbenta po ba ng kanilang mga aning isda yung mga kabarangay ninyo mula po dyan sa Yapang?
Opo, nakakapagbenta sapagkat ang totoo po niyan ay titulado sa, pinatituluhan ko na yan sa DAR dahil DAR beneficiaries na dating sakop ng Bureau of Prisons na inaward sa mga pinatubo nung nagkaroon ng putok ng bulkan.
Aha.
Ngayon, ang ginawa ko po ay binigay ko sa kooperatiba na sila na yung mag-manage at lahat ng kikitain ay mapupunta sa Samahan ng Makorma, yung pinaka-co-op na tinatag sa Marabong.
Ah, ibig sabihin it is run by a cooperative these days, ano? Kasi yung iba kasi, alam mo, yan ang dapat pamarisan. Eh, yung ibang mga lawa na nai-award sa ilang individual. Pero mabilis ang pag-iisip mo that it must be on a common use. Kung kooperatiba, eh maganda ang management. Iba ka talaga, Kapitan Conde. <laughs> Napakagaling po ninyo. And baka ma-Jessica Soho pa nga yung ginawa ninyo sa barangay dahil kayo yung nakaisip na magpalitsyon ng walong baboy, may baka, may kambing, para wala nang gastos, lalo na yung mga katutubo sa kanilang kasalang bayan. Kap, maraming salamat sa panahon ninyo and you are one of the outstanding barangay captain na nakilala at nakita ko these days. At ano po naman ang patuloy nyo pang isusulong sa inyong barangay sa mga susunod na panahon? Ano pa yung ine-expect na makikita hindi lamang ng inyong kabarangay, na hindi lamang ng inyong mga kababayan sa Sablayan, kung hindi ng lalawigan ng Kanlurang Mindoro, Kapitan Conde?
Ang target po namin ng mahal na mayor, yung gawing tourist spot ang Yapang Lake, paggagawa ng kalsada paikot para kahit papaano makaengganyo ng mga tao at lalagyan ng style ng Libao na magkaroon ng mga floating house.
Wow. Wow, good luck.
Tapos ang target namin ng mahal na mayor ay yung kalsada lusot ng San Vicente, yung opening road namin, kasi may shortcut na daan na pwedeng ipagawa. Naka-schedule na rin po yun.
Aha. Well, maraming salamat, Kap. Looking forward na ma-video din namin ang inyong lugar sa mga susunod na panahon. Maraming salamat po at magandang umaga, Kapitan Alex Conde.
Opo. Pwede pong karagdagan sana.
Ay, yes, sir.
Pasalamatan ko lang yung mga tumulong.
Opo, ay opo. Oho. At nakikinig dahil mapapanood din tayo lately mamaya sa telebisyon. Kapitan, nasa inyo po ang malayang pagkakataon.
Bali, ito po yung mga tumulong talaga, sponsor doon sa mga hinanda namin pagkain na sila yung mga tumulong. Unang-una, ang mahal na Mayor Bong Marquez na malaki tinulong sa amin. Tapos yung mga kaibigan kong Batang Quiapo, kasi nagkaroon ng mga kaibigan na galing sa ibang lugar na nakilala, malaki ng tinulong.
Aha.
Mr. Willie Honyo, Mrs. Aisa Moscosa at Mr. Jomel Magnaye, Annalyn Batacandulo, at saka sa grupo ng engineering po, Engineer Ben Sarmiento, Engineer Joel Antonio at Engineer Adner Trillana, Mr. Mark Silaw. Sa mga construction naman po, yung mga may kontrata rin sa mga project na ginagawa sa akin, construction of street light, Company, kay Jamal Construction Company, FB Torres Construction, Honorable dating Bukal Boyet Minto, Cavite, dating sa kasalukuyan ay kapitan ng Cavite, tumulong din po.
Aha.
Attorney Gil Espejo na taga Mamburao, tumulong din po. Equator Construction Company, Mr. Nestor Venturo ng Asphalting, Mr. Robin Chu ng Sablayan Penal Colony, Miss Bia Pauline Villanosa. Sila po yung mga talagang sumuporta, tumulong sa mga kaibigan namin sa Batong Buhay.
Aha.
Kaya sila po ay pinasalamatan ko ng lubos sapagkat napakalaking tulong dahil sa kanila nagawa namin yung gusto namin sa pamamagitan ng tulong po nila.
Okay.
Yun lang po.
Maraming salamat, Kap. Mabuhay po kami, mabuhay po kayo at good luck sa mga susunod po ninyong gawain. Marami pong salamat.
Sige po.
Salamat po. Inyo pong napakinggan ang punong barangay ng Batong Buhay, Kapitan